15 katawo an naitalang lugadan makalihis na mahulog sa ampas an sarong pampasaherong tricycle sa Barangay Mabato, San Miguel, Catanduanes, alas 7:30 nin banggi kaining Domingo. Kabali sa mga lugadan an driver kan tricycle asin ang 14 kaining pasahero. Basado sa inisyal na imbestigasyon, haling Barangay Progreso sa parehong banwaan papuli na kuta sa saindang residensya an mga biktima. Alagad pag-abot sa pakurbadang porsyon kan tinampo, nawaran nin kontrol sa manibela an driver kan tricycle hasta sa mahulog sa ampas na nasa 8 sundo 10 metro an rarom.
Galing po sila sa isang birthday yan. So, malakas yung ulan. So, hindi pa sila nakakalayo. Pagtawid pa lang po ng sasakyan. So, dire-diretso po sila dun sa may bangin na may taas po na almost 10 meters.
Duwa sa mga biktima an sarong 3 anyos na aki asin 68 anyos na senior citizen. Tolos man sindang naidalagan sa Eastern Bicol Medical Center ngani matawan na nin magkakanigong asistensyon medikal.
Sa lahat po ng mga magulang, sabi ko nga po palagi sa kanila, laging ingatan yung mga anak nila. Ano po? So, palagi silang pagsabihan na kung maaari, huwag nang sumakay kapag puno na po yung tricycle o ano pa pong sasakyan pampubliko or pampribadong sasakyan. And sa lahat din po ng ating mga kapatid na mga driver, ano po, so pang-publiko man o pang-pribadong sasakyan, ingatan po natin yung mga sakay natin. Ano po? So kung ano man yung pag-iingat natin sa ating mga pamilya, eh ganun din po sana yung pag-iingat natin sa mga pasahero na sakay po natin.
Mientras tanto, tinikitan man ang tricycle driver huli sa overloading. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.